LUIS manzano, bumuhos ang emosyon matapos ang panloloko ni JESSY mendiola. Bumuhos ang emosyon ni LUIS manzano sa harap ng media matapos ang pagkakabunyag ng umano'y panloloko ni JESSY mendiola sa kanya. Sa isang emosyonal na panayam, hindi napigilan ni Luis ang mapaluha habang ikinukwento ang sakit na naramdaman niya. Aniya, binuhos niya ang lahat sa kanilang relasyon, ngunit nauwi lang ito sa pagkakanulo. Inamin niyang nasira ang tiwala at puso niya sa taong akala niya'y makakasama habang buhay. "Hindi ko inaasahan na magagawa niya yon sa akin," ani Luis. Sinabi rin niyang pinili niyang manahimik noon upang protektahan ang kanilang pamilya. Ngunit sa huli, kailangan na raw niyang ipaglaban ang sarili. Ipinahayag ni Luis na hindi madali ang pinagdaraanan niya, ngunit umaasa siyang makakabangon. Patuloy ang pagbuhos ng suporta mula sa mga kaibigan at tagahanga. Sa ngayon, pinipili ni Luis ang katahimikan at paghilom sa kanyang sugatang damdamin.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.